Good morning, guys. Dari na sa ikargan sa sidecar oh. Mio. Guys, grabe naman sa itong kabali. <laughs> Grabe naman. Ah, malapit niya na bali. Pilar ka nun, kon? Yeah. Wa na tayo intro hi guys kay nagdali ta kay daoy nagpila nagsunod. So diretso na nato gipang butangan ng bracket yung chassis niya para hindi mag-disalign. So ginamitan natin ng welding rod yung pagcutting natin sa tubo kasi medyo malapit na maubos yung oxyacetylene natin. So yan guys, pagkaputol, sukat dayon. Na. Yan, gamitan dayon nato ang discarding pinakamalupit to para ma-straight yung pagcutting natin sa tubo. Gamitan lang natin ng liha para ma-straight yung pagputol. So, dyan guys, pinutol na natin. Cutter. So, siguro makaubos ako dito ng apat na cutting disc. Sobrang kapal sa tubo na ginamit natin kaya madaling maubos yung cutting disc. So, paki-subaybay na lang yung video natin kung paano natin mag-repair ng chassis. So, ayan. Sumpay na dun guys. Gamitan talaga ng eskwela para straight na. Sa Uncle Titing pa mo na grabe ka-abtik. Sus. The Fabricator. Galing tayo guys sa Pasimco nagtrabaho at saka sa Pikop. Doon tayo naka-experience ng marami sa pagpabrikit. So dito guys, cutting na naman tayo ng angular para pang dagdag natin ng chassis niya sa gitna. 2x2 na kwan angular ang ginamit natin para matibay, malaki. So paki-comments na lang kung tama na ba yung ano, yung tibay ng ating ginagawa. So siguro ako pa yung nakagawa ng ganito. So mayroon iba na gustong anong sundugon or ano nila yung i-copy nila yung gawa natin, pero okay lang para maka Tulong tayo kung paano i-repair ng mga scooter. Basta tayo ang original, tayo ang nauna sa pagdiskarte ng ganitong klaseng pag-repair ng motor, oh. So yan guys, ginamitan ko na ng acetylene kasi kurbada yung cutting natin. Hindi kaya ng grinder. So ito na lang. Gi-cut natin para magkasya, mas fit siya sa tubo. Yan guys, oh. Oh, cutting, grind natin para limpyo nato agi guys, para limpyo nato trabaho. Hindi singod sa iba na kay gani grinday. So yan nato gud trabaho-trabaho gud. So yan guys, so tingnan nyo na lang kung paano natin nun. Shout out pala kay Ricky Tamsi, kang Armani, at sa mga pinsan ko doon sa iba't ibang bahagi ng mundo. <laughs> So yan guys, yung sa kabila naman, medyo maliit na tubo ang ginamit, ang gi-cut natin kasi doon sa kabila maliit na tubo yung ating isumpay. Ayan. Dugtong, ano ba? Ano sa Tagalog yan? Grabe ra kadali. Paspaskol. Kay jao pa'y duha na nagsunod. Naka-schedule. Na, ano may martilyo pa imo may karate o na. Kahuyog-huyog na. <laughs> So voice over tayo guys kasi medyo maingay yung actual na video kay nandyan tayo sa tabi ng highway at saka yung kapitbahay namin palagi nagpatugtog ng mga music, mga copyright tayo. Kaya voice over na lang tayo. Yan ang diskarteng malupitan ni Uncle Titing. <laughs> Paki-subscribe sa hindi pa naka-subscribe at paki-share, comments, and like sa ato channel, Knowledge Adventure TV. So yan guys, na ano natin yung na-welding na natin. Pero balikan pa natin yan ng dalawang beses para matibay talaga yung welding natin. So yan guys, oh. Full weld dayon.
Ay, yung kuan guys, yung sa kilid, yung nilagay natin na flat bar para parang channel bar na siya tingnan. Eh, full weld na. So bago natin itanggalin yung mga brace natin, kailangan naka full weld na yun sa gitna para hindi na mag-adjust or gumalaw. Full weld sa kilid. Dito lahat yung posisyon ng welding guys, flat, vertical, horizontal. So kung alam mo na mag-welding kahit anong posisyon, kaya. So yung ginamit ko talaga pala guys, yung welding glass natin eh walang cover kasi nasira na yung welding mask natin. Pero mas komportable ako dito kasi parang mahirapan ako pag malaki yung mask. So pasensya na. Pati yung gloves natin wala, nasira na. Magbibili pa tayo ng bago. So yun guys, kinating na natin yung yung tubo sa gilid. Yan. Palitan natin ng sa telescopic na sa TMX na telescopic, yun ang nilagay natin. Yung sa kabila, oh, kita nyo. Pati dito palitan natin para mas matibay. So yung kapal ng telescopic, grabe. So yung kinating muna natin. So sa hindi pa ka nag-subscribe, paki-subscribe guys. Paki-share. O yan guys, naputol na natin. So kunin natin yung telescopic guys. Oh. So sino magsabi na hindi matibay? Yan oh. So telescopic yan guys. Shout out sa inyong lahat sa nagtanaw sa vlog natin. Paki-share naman, hindi naman to maka ano sa inyo, wala namang mawala sa inyo kapag i-share ninyo. Mas marami tayong makakita, mas maraming ano maka-aral, may aral dito guys sa vlog natin. Eh, yung iba naman eh gusto nila yung pakatok lang kanilang panoorin. Ito ng ating eh, makakuha tayo ng pag-aaral ito, lalo na yung mga anak nyo.
Makakuha kayo ng mga idea. <laughs> Pati sa'yo na gusto kayo magtuto mag-welding, o dito. Hindi ko ipagkait yung alam natin, ibahagi natin sa inyo. Ayan guys, so hindi natin ipagdamot yung alam natin. Oh, pagtapos guys, oh, grind na doon para limpyo nato agi, dili kay long na di nato grindan kay sus bala doon kung di nato limpyuhan, oh. Grind ka jud para limpyo hamis bago ipintal natin. Sus, para mo doon nalihok ng mga tao, grabe ra kadali na trabaho. Na human napintal na dun guys. Grabe oh, kapaspas mo pintal sa Uncle Titing. Na. Payahag ng buhok sa likod ni Uncle oh. Sus, pagtina na ko. Ay, klaro na nalipodhan naton hi. Pastilan. Ay, magtina ta dati pagka abtan mga kasimana balik raman. Pintalan na kasiguro yun nato na ito mula mo daw nagpintal. <laughs> Oh, di tapos. Oh, daw ng MotoRojo sa ngayan sa ako shop guys. Oh, yan ang ating shop sa Kilometro 1, Surigao City. Atbang.
Yan guys, tapos na yung ginawa natin na Mio Sporty oh. Sa lahat ng nirepair ko na Mio Sporty, ito ang pinakamatibay. Grabe ang kapal ng mga tubo na ginamit natin, pati yung angular, grabe, 1/4 ang kapal. Pati yung dito, eh, telescopic ito ng TMX. Telescopic ito ng TMX. Pati dito. So, sobrang tibay ito na gawa natin. Sa lahat ng na-repair ko, ito ang pinakamatibay. So, patibay ng patibay yung repair natin. So, pasensya na, medyo maingay kasi nandito tayo sa tabi ng highway oh. Maraming sasakyan na dumadaan. So, sa lahat ng gustong makita yung video natin, nandyan sa YouTube channel natin na Knowledge Adventure TV. Sa YouTube channel at saka sa Facebook natin, Knowledge Adventure TV. So makikita nyo lahat ng mga detalye sa pag-repair natin ng Mio Sporty. Lahat ng klase ng motor na ni-repair natin sa chassis, nandyan sa channel natin, Knowledge Adventure TV. So
So guys, dito testingan na natin yung pag patakbo yung motor kasi dito natin malalaman kung disalign kasi kabig yung manubila sa kaliwa or sa kanan. Kaya i-testing natin pag patakbo. Yan o. Kailangan tayo ang mauna sa pagtesting. O na, sabi. Balik cool. Ay, pagdali cool. Kay ay, nagdali tayo ni. Kadugay sa nimo. Oops. Ay, bikil ang manubila. Ato ra doon wirdohon guys. So, dah lagi, align lagi. So, mayroon ng allowance yung manubila guys, kaya pwede natin i-align. Dah. Tapos, so salamat sa inyong panonood. Thumbs up kulo. Thank you. God bless.